Okay. So, ayan. Nagbibilad kami ng sapal ng niyog. Yan. So, isa yan sa mga pakain namin sa mga native na manok at bibe. So, para hindi siya amagin. So, paborito ng mga native na manok natin yan. So, tama-tama, maganda panahon. So, yan. So, wala kasi tayong cameraman. Ayan. Okay, so ito. Butasin natin to. Gagamitin mo ang plastic? Yeah. Yan. So pag medyo tuyo na, yan, pwede na ihalo sa, kung ano pwede niyo ihalo. Sapal, darak,
Dahon.
Tsaka yung mga dahon. Yan. So ito, binibili lang namin ito sa palengke. Mura lang to. Yan. So kaysa feeds, mahal. Ito natural pa, kaya yung mga native natin, eh, malulusog tsaka malalasa. Ayan. Ayan, okay. So mamaya tuyo na agad to. Yan. Kaya malaki natitipid sa feeds natin eh, dahil dito. Tsaka yung mga halaman, mga dahon-dahon dito, madre de agua, yan, ipil. Yan. Tapos darak. Darak, magkano lang yon. Diba? Kaya yung mga native na manok natin eh, mga bibe, mga bilugan, tsaka mga ganda katawan.
Ano, organic. Halos.
Halos lahat organic ang pakain namin. Nakakatipid ka na. Masustansya pa yung kinakain nila.
Okay, so maya maya tuyo na to. Babalik rin na lang natin mamaya sa maganda panahon. Okay, sige, thank you guys.